So ito na guys, hindi na kailangan mga punta ng Quiapo. So ito po yung Hungarian natin, Hungarian overload. Picturean mo yung ano, dressing natin guys. So, ayan oh. Ultimate overload yan. Ultimate na overload pa.
Ultimate?
Ultimate na, overload pa.
Asan ka pa maghanap? Ultimate overload pa. Dito lang makikita yan sa Biñan. Biñan! San Pedro, Laguna.
May pinupunta ang Biñan.
Ano nangyari sa Biñan, San Pedro?
Guys, hindi na kayo kailangan pumunta ng ano, Quiapo.
Cubao.
Nandito na kay ano, kay Inday Nining.
B.
Hindi, Nining.
Inday Nining B.
Nining C.
Nining C. Bakit C?
All kung may D, may C.
Kung may B, may C.
Yeah. C, C.
A, B, C.
Yan, overload yan guys. Oh.
Ayan.
Halagang 60 guys. Buy one take one. Ay, hindi pala 60
Swerte ang palagi yung binablog kay sobrang dami.
60 pieces.
Talagang dinamihan, dinalan.
Yan. Okay guys, i-deliver natin sa mga customer natin kung ano masasabi.
What? Huh?
Hot sauce.
Hindi scripted yan, ha?
Hindi scripted yan guys. Hot sauce. Gusto ba?
Uy, sila na, maglagay.
Ako na.
Wala nang butas yan.
Walang butas eh. Ayan.
Oo nga, walang butas.
Aso.
Ilapit mo, i-ano mo. I-ano mga customer natin kung anong ano masisi nila.
Laki kasi.
Oh.
May hot sauce pero
Ano ba to?
Okay lang.
may butas. <laughs> Walang butas.
Ayan.
Paano butasan?
Ano mo lang ano?
Yan sa gitna.
Nagupitan yan.
Kapitan.
Gupitan mo lang.
Sa gunting, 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 gunting.
Hot sauce nga.
Bigyan natin hot sauce para masarap kahit walang sauce.
Oo.
Hot. Para hot.
Guys, abangan nyo ang German overload natin guys.
Frankfurt, German.
Frankfurt, German.
Yun!
Galing Canada.
Gana na.
Canada. Canada, hindi na German.
Canada.
German na nga, Canada pa. <laughs> Yan guys, abangan nyo yung Frankfurt German hotdog overload natin.
Yun!
Yun, biinan naman. Baka naman. Ano ba yun? Yun yung brand? Ayun yung brand?
Hot sauce, baka naman.
Ano ba yun?
Oh, ito ang brand namin na ginagamit. Ito, Mother's Best.
Ano yan? Mother's best.
Fathers.
Is the best.
Anong fathers?
Is the best.
Is the best!
This is the best.
Uy, uy, uy. Ay, ano doon lahat?
Kutsilyo.
Tindahan niya ni.
Saan kutsilyo? Tigas eh.
Ha?
Ay no?
Okay na yan.
Tigas eh. Ito mo na maligya. Hindi ready.
Yun! Yan. Ayaw pa rin.
Baka sa loob.
Ay, walang butas.
Butasin mo.
Huwag mo parami ha. Baka madami.
Ito yan guys, oh. Ay.
Ah, okay na yan.
Hindi ka, isang patak lang.
Ayan. Yeah guys, ito yung ano natin, hot sauce. Kung gusto nyo mag hot sauce. Ba? Ba?
Okay na yan. Okay na yan, okay na.
Yan.
Charan!
Yan. Sige.
Charan! Kasama charon!
Wala bang ganun dyan? Wala bang ganun dyan?
May ginagano-gano
Wala.
Oh, mukbang, mukbang, mukbang.
ano.
Di si ano yan eh. Si tawag dito.
Tingnan.
Sino?
Game!
Game na. Oh. Punta na kayo guys kasi ito unlimited mukbang. Oh.
Wala natin lang.
Unlimited overload. Ito na ba eh? Oh, sarap.
Unang kagat, tinapay agad.
<laughs> Angels Burger ba yan? <laughs> Angels Burger yan? Ayan. Laki nito ah.
Oh, sige, tingnan mo.
German talaga yung size ah.
Dali, dali. Oh, yun oh, sarap oh. Yan oh.
Ang kagat na, pinabayaan.
Sarap.
Ah, diba?
Grabe ba?
So, dito na guys, pumunta na ka dito guys sa located po San Pedro Laguna, Biñan. Oh, yan po yung tindahan ko. Biñan, San Pedro. <laughs> Mali-mali ah. Ito vlogger na to.
Ang sarap. Ang pangalan ko?
Maliliw.
Kalimutan ko na.
<laughs> Ayan.
<laughs>
Ayan guys, oh, sabi na pag unang kagat, malilimutan mo yung pangalan mo. Oh, di ba? Gaano kasarap yan. So abangan nyo guys yung Frankfurt German hotdog overload natin. Darating na soon. Soon pa, darating pa.
Sarap. Isa pa, isa pa.
So mayroon tayo pong ano guys, oh, pagpilian natin, soda.
From the top, from the top.
From the top. Una, ulitin natin. Wala eh. Malabo eh. Meron tayong lychee, blue lemon, and blueberry. Fruit soda yan guys. Available na.